Okay, puwag bodega rito. Lahat ng makukuha, kuha nyo na.
Tayo ay magkwento sa pamamagitan ng ating vlog videos for today. Tingnan natin kung ano mga kaganapan at kung ano ang sumangot ka! At kung ano ang magaganap ngayong araw na to. Samahan nyo ang Kwentong Maynila sa pagkukwento.
Boot!
Angel Linao, mga kakwentong Maynila.
May galaw, may galaw, galaw, galaw eh.
Opo ka muna.
Okay yun ah. <laughs> Dale, bigyan mo ako ng magandang ano. Dale, bigyan mo ako ng magandang ano. Upuan. Tatawagin kitang the setter. Parang volleyball lang. Mga kwentong Maynila, dito tayo sa Angel Linao. Kasama pa rin natin syempre Manila Team Hawkers, May 31.
Awa naman rin kayo sa amin.
<laughs> May 31, walang sawa ang Manila Team Hawkers dahil walang sawa rin ang mga illegal vendors na nandito. So, ganun talaga. Kulitan. Kulitan at hindi madadaan sa ilang araw o ilang buwan, ilang taon na pagpapatupad dahil hindi pa nasasanay ang iba, no? While ang iba naman ay nasanay na at pinili na lang na umayos at umiwas sa ganitong klaseng gulo ng clearing operation. While yung iba naman ay talagang nakikipagkulitan. So may hawak na folder si Boss D. Ayun, nakikita nyo yung ating kapulisan dito sa Manila Team Hawkers. Mukhang merong reklamong hawak. Mga kapulisan natin na galing sa Station 5, PCP 5 rather. Ano siyasa? Ano sabi mo? Munti ka pang madulas. Ano ba? Ano ba talaga?
Wala na si Blackie. Blackie the Betty.
Pedro Gil, itong binabaybay natin ha. Para sa mga Paconians. Yung mga nakatira dito sa Pedro Gil, mga viewers natin from abroad. O yung nasa probinsya na once na natira dito sa may Paco. Ito na ang inyong Pedro Gil. Kumanan tayo o kumaliwa tayo rather sa Paz Street. Itong Paz Street na to, sobrang dami ng vendors dito bago umupo si Yorme. Pero nang umupo si Yorme, nalinis at na wala na. At ay ilan na lang talaga yung mga makukulit. Sobrang linis na dati, abot sila hanggang kalsada. Mukhang may nadali rito sa 13 de Agosto ah. Mukhang may nadali si Kuya Boy dito oh. Si Boy oh. Yun, yung mga isda dito. Galunggongin ah. GG. Sobrang lansa nun.
Triangle defense.
Isda laman.
Wala, wala pare. Atake na lang pare. Hindi, tanggalin ko to. Akin na, akin na to.
Ah, ito nasa bangketa na.
Paligpit na. Ligpitin nyo na lang po, ligpitin nyo. Boy, ayaw mo yan dito, boy.
Oh, sige, sige. Oh. Pag nakita ulit namin bukas, kukunin na ha, nandyan ha.
Sir, salamat sir.
Ito, kanino ito mga to? Ito pa, oh, tao, paano yan, oh?
Grabe, ito yung bangketa. Ito yung nakaharang. Wala na. Sobrang, ang tawag dito na abuso, inabuso. Ayun, nagtatakbuhan na yung mga may-ari ng kariton.
Kay Nanay Abe, ano?
Ako, dinala na itong isang kariton na malaki pag walang may-ari.
Alisin na po dyan, alisin na. Kung nga karito, no, tulak na. Bawal po magbodega rito.
Dito sila nagbobodega. Takbuhan na. Oh.
Ay, huwag salubungin, oy!
Oy, tulungan mo na ako, oy.
Ginagawa pala nilang bodega to. Ito mismo nakaharang sa bangketa, oh.
Ang galing nyo na, hanggat di pa nagawa.
Hindi pa nakawakan niya.
Ang rule sa mga ganitong klaseng clearing operation, eh, mahawakan mo, pwede mo nang tangayin, iuwi o alisin. Pero pag hanawakan ng Manila Team Hawkers, wala na. Diretso truck na yan.
Lahat ng mga kuha, kuhanin na.
Lagay mo ito sa bakante, lagay mo sa bakante. Sige, yan pala, abante na lang po.